At ito na nga mga kasyot, ang laban ng PheonixSuns kontra DetroitPiston. Ayan. Bradley Beal ang unang babanat. Ayan, 2 puntos yan kay Bradley Beal. Unang puntos niya bilang PheonixSuns. Sinigundahan naman ng jump shot ni Devin Booker. Ayan, tapos ito. Kilala niyo yan, Kevin Durant, bang, 3 points. Deadly ngayon mga kasyot sa outside shooting tong PheonixSuns sa dala nga ng pagkakalipat ni Bradley Beal. May Devin Booker ka na, may Kevin Durant ka pa, tapos dadagdagan mo pa ng Bradley Beal, no? At ito mga kasyot, play na naman kay Devin Booker. Minto, 3, pasok yan. Sure ball na sure ball. Tapos ito, Kevin Durant naman ngayon, gagawa ng sariling play, tumira, pasok, foul. Foul counted pa, oh. Tapos kay Kevin Durant, pass to Devin Booker. Devin Booker, jump shot, palobo, pasok. Grabe yung palobo na yun. Tapos ito naman, Bradley Beal for 3, pasok. Ayan, Devin Booker ulit, sinusukat, sinusukat ang 3, bumitaw, pasok yan. Grabe shooting ng PheonixSuns. Tapos drive ni Bradley Beal, bang, walang foul. Tapos ito mga kasyot, last play ng DetroitPiston. Ayan, 3 points, pang overtime yan. Pasok yun. May 6 seconds pa, last play naman ng PheonixSuns. Kaylee, dala ng bola, nag-drive, layup, kinapos.
At ito na ang overtime, umpisa na natin. Ayan, drive ni Johnson, pasok yan. Unang puntos yan sa overtime ng Phoenix. Tapos ito, drive ni Watanabe, pasok pa rin yan. Lamang ng 4. Phoenix free throw. Wala, sinablay ng sadya pero wala, hindi na rebound. Ando si Watanabe. At panalo dito ang PheonixSuns.